Good morning, mga idol. Ito yung mga bagong dating at bagong gawa ng mga konsagradong gamit natin, kabal wine at yung mga medalyon na iba't ibang klase. Ito naman yung ating 10 elements bracelet. So napakarami niyan. Yan. So ang daming na-order sa atin yung 10 elements na yan. Pampaswerte at proteksyon. Ito kabal sa katawan at panggamutan na rin, no, sa mga sakit na material. Ito naman yung ating promo ng mga medalyon. Yan yung mga kandila at yung iba pa, yung mga kinonsagrahan kagabi dito sa ating altar. So ayan, sa lahat ng gustong mag-order, mag-PM lang tayo, mga idol. Isang mapagpalang umaga sa lahat.